Sa likod ng bawat tagumpay ay may kwento ng kabiguan, tiyaga at pananampalataya. Ito ang Sa Likod ng Tagumpay. At sa ating unang kwento, kilalanin natin ang taong nagbigay ng literal na liwanag sa mundo. Si Thomas Alva Edison, isang batang tinawag ng kanyang guro na mangmang o walang alam. Isipin mo yun, isang batang sinabihan na wala raw patutunguhan, pero may isang taong naniwala sa kanya, ang kanyang nanay. Tinuruan siya nito sa sarili nilang bahay at doon nagsimula ang apoy ng kanyang pagkahilig sa pagkadiskubre. Habang siya ay lumalaki, naging mas determinado si Thomas Edison. Pero hindi naging madali ang lahat. Halos lahat ng kanyang mga unang imbensyon, puro palpak. Nang ginawa niya ang bombilya, sinubukan niya ang mahigit 6,000 materyales bago ito gumana. Tinawanan siya ng marami, pero sagot niya,
I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work.
ito ay isang positibong pananaw tungkol sa kabiguan. Imbes na ituring ang mga pagkakamali bilang failure, itinuturing niya ito bilang mga hakbang patungo sa tagumpay. Hanggang sa dumating ang sandaling nagbago ang lahat noong taong 1879, sa gitna ng libu-libong kabiguan at walang tigil na eksperimento, tuluyan nang nagningning ang kanyang bombilya. Ang simpleng liwanag na iyon, unang sindi pa lang, ay naging simbolo ng pag-asa, hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong mundo. Hindi lang siya gumawa ng imbensyon, gumawa siya ng liwanag, literal na liwanag na nagbibigay daan sa bagong panahon ng teknolohiya at kaunlaran.
Matapos matagumpay na naimbento ang praktikal na electric light bulb, hindi siya tumigil doon. Itinatag ni Thomas Edison ang Edison Electric Light Company at naging daan upang simulan ang mass production ng mga bombilya. Ang kanyang pangarap ay hindi lamang magkaroon ng ilaw sa kanyang laboratorio, kundi sa bawat tahanan, bawat lansangan, at bawat puso ng taong nangangarap. Isa ito sa mga unang hakbang patungo sa pagbuo ng modernong power distribution system na kalaunan ay nagbigay daan sa General Electric, isa sa mga pinakamalaking kumpanya sa buong mundo. Ang dating madilim na gabi, unti-unting nagkaroon ng liwanag. Ang bawat tahanan na dating umaasa sa kandila at lampara ay napuno ng pag-asa at sigla. Ang liwanag na iyon hindi lang galing sa bombilya, kundi sa taong hindi sumuko. Ngunit kahit ang mga dakila, dumadaan sa apoy ng pagsubok. Noong gabi ng December 9, 1914, nasunog ang buong laboratorio ni Edison. Lahat ng imbensyon, yung mga taon niyang pinaghirapan, sa isang iglap, naging abo lahat. Pero kalmado lang si Edison at habang pinapanood ang apoy, nasabi pa niya,
There's great value in disaster. All our mistakes are burned up. Thank God, we can start anew.
Sinabi niya ito sa kanyang anak na si Charles habang pinapanood ang mga apoy. Tinatanaw niya ang sakunang ito bilang isang bagong simula, pagkakataon para muling itayo ang lahat. Kinabukasan, sinabi niya sa mga reporter,
Although I am 67 years old, I will start all over again tomorrow.
At totoo, bumangon siya at gumawa pa ng mga bagong imbensyon. Ang Edison Diamond Disc Phonograph at mga storage batteries. Ang kwento ni Thomas Edison ay paalala sa ating lahat na ang kabiguan ay hindi katapusan, kundi simula ng pagtuklas. Minsan, kailangan nating masunog, hindi para masira, kundi para muling mabuo.
Ang tunay na tagumpay hindi lang para sa mga matalino, kundi para sa mga hindi sumusuko. Minsan pinapayagan ng Diyos na dumaan tayo sa apoy ng pagsubok. Hindi para tayo sunugin, kundi para tayo palakasin at patatagin. Kaya kapag dumidilim ang paligid mo, huwag kang susuko. Tandaan mo si Thomas Edison, nakatayo sa harap ng apoy, ngunit nakatingin sa bagong simula. Dahil sa likod ng tagumpay, naroon ang Diyos na nagbibigay liwanag. Isaiah 43 verse 2. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Tulad ni Edison, madalas din tayong subukin sa trabaho, sa pamilya, o sa sarili nating mga pangarap. Pero pinapaalala ng Diyos sa Isaiah 43 verse 2 na kahit dumaan tayo sa apoy ng problema, hindi niya tayo pababayaan. Ang apoy ay hindi para tapusin tayo, kundi para linisin at palakasin tayo. Ang bawat pagkabigo ay pagkakataon para mas lalo tayong kumapit sa Kanya. Kaya kapag nasa gitna ka ng apoy, tandaan mo, kasama mo ang Diyos at sa Kanyang liwanag, muling sisikat ang iyong tagumpay. Ito ang Sa Likod ng Tagumpay, mga kwentong nagpapaalala na sa bawat pagsubok, may panibagong simula, na sa bawat pagkadapa, may aral, at sa bawat pagbangon, may liwanag. Marami pa tayong kwentong pag-uusapan, mga kwentong magbibigay pag-asa at lakas ng loob. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para mas marami pa tayong taong mabigyan ng inspirasyon at pag-asa. Be inspired, keep believing, and keep shining.